Ako rin ganun eh. Nung bata akong maliit, ayoko ng gulo. Nung ako'y tumanda, ayoko ng away. Hindi ako nakikipag-away o hindi ako nakikipag-usap sa mga umpok-umpok. Dahil yung mga pinag-uusapang kayabangan, ayoko nun eh. Mas gusto ko pang magbasa, mag-aral, kaysa makipagkwentuhan doon sa mga kababata ko. Yun ang naranasan kong pagkabata eh. Pero ang isang ayoko yung may kukontrahin ako, o may aawayin ako, o kaya eh, hindi ko sasang-ayon na. Ayoko nun. Pero nung matuto ko ng Biblia, na iba ang pagkakilala ko sa buhay. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Tandaan niyo yan. Ngayon, ano ang batayan ko? Na masama na yung mali, eh, hindi mo kokontrahin. Ba- bakit ganon? Ba't ko sinasabi yon? Pag mali, dapat punahin. Pag mali, dapat sawayin. Pag mali, dapat pigilan. Kasi sabi ng Diyos eh, tres G's ng Tito. Pakinggan niyo.
Ang taong may maling pananampalataya, pagkatapos ng una at ikalawang pagsaway ay itakwil mo.
Ipinapasaway ba yung mali? Sabi nga ng Diyos, pag mali ang